Every year na babalikan mo siya para sugatan, so ganun at ganun, gagaling din yung kanyang sugat at magkakatas siya ng panibago. So ayan, kamusta po kayong lahat mga kahagilap? For today's video ay isishare ko naman sa inyo ang isang uri o isang klase ng punong kahoy na ang kanyang katas ay pwede mong pasigaan, pwede mong padingasan. So ayan, samahan nyo kami ngayong araw guys at aakyat kami ng bundok. Okay, let's go! So ayan guys, kalagitnaan na kami. Medyo matarik talaga yung bundok na to. So dito may mga pailan-ilan na ako nakikita ng mga puno. So pipiliin natin guys yung medyo malaki para maaaring marami yung kanyang katas. Whew. Ayan, medyo matarik guys. Kaya kinailangan natin magpahinga. Grabing hingal ko. Saka nahuli yung ating camera girl.
Sobrang taas eh.
Sobrang tarik yung lugar na to. So ayan, malapit-lapit na tayo guys. Ayan, may mga pailan nila na ako nakikita. Hinahanap ko lang yung malaking puno.
A few moments later.
So ayan mga kahagilap, makalipas ang halos forty minutes na aming pag-akyat dito sa bundok ay nakakita na kami ng puno na puno ng saing. Yan, kung tawagin sa amin. So ayan, comment nyo lang guys kung anong tawag sa inyo nung ganitong uri o ganitong klase ng punong kahoy. So ayan yung kanyang puno. Yan, meron mga uka-uka at saka yung kulay niya ay iba-iba. Ayan, may gray, puti. Yan yung kanyang pinakapuno. So at yung kanyang dahon guys, ayun.
Mataas ah.
Medyo dahon ng uh, avocado. Ayan, parang avocado o parang dahon ng guyabano yung kanyang dahon. So wala tayong mapakita na mababang dahon dahil puro matataas yung puno dito. So, ayan, yung kanyang dahon. Ayun. So yung ginagawa namin dito guys ay tinataga-tagaan lang namin ito. Sinusugatan yung kanyang puno para lumabas yung kanyang katas. Ayan, so try natin na tagaan. Ayan. Ayan. Nilagyan natin guys ng mga sugat. Sa unang taga o sa unang sugat mo ay mapapansin mo na lumalabas unti-unti yung kulay tubig. Ayan, parang tubig lang, ordinaryong tubig. So sa katagalan, pag inabot siya guys ng mga linggo o isang buwan, so mamumuti na yan at matigas na siya. So lalabas yan dito, ayan. Maglilik siya hanggang kung saan siya hihinto at kakapal yan doon, tataas. Tataas siya at pwede na natin siyang dukitin o para kunin. So ayan, tataga-tagaan lang namin. Sugatan natin yung puno para maglabas yung kanyang katas. Ayan. Halos palibot ng kanyang puno, pwede nating sugatan. Ayan guys, marami na siyang sugat. At sa pagbalik natin sa mga ilang araw o isang buwan bago natin balikan, ay magkakaroon na siya ng maraming katas. Na ang kanyang katas ay pwede nating padingasan. So mabilis umapoy ang kanyang katas. So ayan guys.
Unti-unti na siyang namumuti. Ayan, ganyan yung kanyang simula. Ayun oh. Ay, unti-unti nang lumalabas. Ayan na. So ayan guys, nalagyan na natin ng maraming sugat. Ayan, yung iba, ayan, nagsisimula na. Ayan, meron na ako nakita. Ayan guys, unti-unti na siyang lumalabas yung kanyang katas. At ayan, malapit na siya mag-leak dito sa baba. Ayan oh. So ayan mga kagilap, hanap pa tayo ng ibang puno para mas marami, mas maganda. Okay. Ayun oh. Ayan, isang puno na naman. Medyo hindi gaanong malalayo yung agwat niya guys. Maraming ganitong klase dito sa bundok na to. So ayan mga kagilap, ayan magkatabi lang. Ito, halos tatlong puno na magkakadikit at saka ito, isang puno na nakahiwalay. Maraming ganitong klase, kaya lang ah, yung iba ay mga ganyan palang kalalaki. So mga gallon size. Yung mas maganda, mas malaki. Mas malaki sa gallon size. Okay, ito na natin ito. Malabas natin yung kanyang katas.
So ayan mga kahagilap, magkakadikit-dikit sila. Ayan, two, four, six, seven, eight. Pang siyam na puno ito guys na magkakadikit. So ayan mga kahagilap, another puno na naman yung ating na lagyan ng mga taga. So ayan, medyo marami-rami na rin yung ating nalagyan, yung ating mga nasugatan. Babalikan natin ito guys sa mga susunod na buwan. So ayan, makalipas yung mga isang buwan, balikan na natin at titingnan natin kung magkakaroon na siya ng makapal na katas at makuha natin at ma-witness natin kung papaano magkaroon ng apoy o paano siya padingasan. So ayan, sa mga concerns guys sa ating uh, punong kahoy. Ito namang kahoy na to, kapag sinugatan mo at nakuha mo na yung kanyang katas, yung kanyang katas na tumigas, ay automatic siya na, na gumagaling yung kanyang sugat. Yun ang kagandahan sa ganitong puno. Kaya every year na babalikan mo siya para sugatan, so ganun at ganun, gagaling din yung kanyang sugat at magkakatas siya ng panibago. So ayan, samahan nyo kami guys sa susunod na aming pagbisita dito sa puno na to at pagkuha ng kanyang katas. So ayan.